遥か草原をひとつかみの雲があてもなくさまよい飛んでゆく。山もなく谷もなく何も見えはしない。けれどマルコ、お前は来たんだ。アンデスに続くこの道を。さあ出発だ。今日が昇る。希望の光両手につかみ、ポンチョに夜明けの風はらませて、母さんのいるあの空の下、遥かな北を目指せ。
Malas, sobrang sikip nitong takip na lona. Ah. Ah.
Gabi na. Teka lang. Baka naman nandun siya sa bahay ni Miss Gina at hinihintay niya ako para sunduin siya. Oo, baka ganun nga.
Marco!
Good evening.
Ah, maraming salamat. Pupunta na sana ako sa bahay mo para sunduin si Marco. Ah, nasan si Marco?
Akala ko nandito na siya.
Wala.
Maagang umalis si Marco sa opisina kanina.
Ha? Ganun ba? Siguro ay nandun siya sa kaibigan niya at nagpapatila na muna ng ulan. May, may kailangan ka kay Marco?
Oo. Ah, uh, dinala ko to para sa kanya.
Ha?
Ang librong Around the World ni Magellan. Ito ang paboritong libro ng yumao kong asawa. Alam ko talagang miss na miss na ni Marco ang mama niya, lalo na wala pang sulat. Kanina nagpatulong siya makasakay sa Da Vinci, pero sabi ko delikado ang dagat, para alam niya ang pwede mangyari sa kanya.
Ang liner?
Mabuti na lang at umuulan ngayon. Mas malaki ang tsansa na hindi ako makikita hanggang sa umalis ang barko bukas. Oh? Sino ka? Sinong nandyan? Crew ka ba? O isang katulad ko? Ah, lagot na! Bakit ka nandito? Amedeo, bakit ka sumunod sa akin? Ah, talagang makulit ka! Hindi ito maganda. Bukas kailangan bumalik ka na sa bahay natin. Mamayang madaling araw, umalis ka na dito at bumalik sa bahay. Maliwanag?
Baka nandun nga siya.
Hindi ako makapaniwalang gustong sumakay ni Marco sa liner.
Sobrang lakas ng ulan.
Pasensya na at inabala kita.
Ah, naghanap na ako sa lahat ng pwedeng pagtaguan sa barko at sa tingin ko walang nakalusot na stowaway.
Ganon?
At ang barkong ito ay tatlong araw pang nakadaong bago ito maglayag. Kaya siguro wala naman maagang pupuslit dito, ma'am. Mamamatay lang siya sa gutom. Kahit na saan siya magtago, ay mahahanap ko siya.
Salamat. Malaki ang naitulong mo sa akin.
Madilim dyan. Dahan-dahan lang sa paglalakad mo.
Oo, salamat.
Mister Rossi?
Hinanap mo ba si Marco?
Gusto mo rin ba malaman kung nandito rin ba si Marco? Marahil ay tama ka. Nakasama niya ang mga kaibigan niya.
Sana nga, Miss Gina.
Baka nga nagkasalisi lang kayo. Dumating si Marco paglabas mo para hanapin siya.
Oo, malamang ay tama ang iniisip mo. Halika, ihahatid na kita sa bahay ninyo.
Mister Rossi, dapat siguro payagan mo pumunta sa Argentina si Marco.
Ha? Bakit naman?
Oo nga, si Marco ay maliit na bata pa lang, pero kung mag-isip ay parang matanda na. Kaya nga, gusto ko siyang kuhaan ng discount para sa pamasahe sa Da Vinci.
Ah,
Pasensya ka na kung nakikialam ako. Pero kung ako ang mama ni Marco, matutuwa ako. Sisigla ang mama niya sa Argentina. Isa't kalahating taon na simula na umalis si Anna dito. Kahit na hindi sila magkasabay na uuwi, siguradong sisigla si Anna kapag nakasama niya si Marco. At sa gagawin ni Marco, siguradong lalakas ang loob ni Anna. Narinig mo na ba ang lalabay na ito? Sabihin mo sa kanya ng pasikreto na ang nanay niya ay naghihintay sa maliit na village. Sabihin mo na ang nanay niya ay gagaling at maghihintay sa kanya sa village na yon. Nasaan na ang anak ko? Nasaan na ang anak ko? Naririnig ba ng anak ko na nagtatrabaho ako sa may sabsaban? Naririnig ba ng anak ko na nagtatrabaho ako sa may sabsaban?
きっと元気になってどこかの村で待ってるはずと。あの子はどこに、あの子はどこに、夜更けの納屋で麦打つ音があの子の耳に届くだろうか。
Mm. Ah, oh, oh, ah, ah. Uh, paano na ngayon? Talagang ihing-ihi na ako. Uh,
Hmm? Ah? Ang mapa! Nawala! Hindi! Bakit naman hindi ko napansin kagabi na wala na ang mapa sa pader? Ana, nasaan na ba si Marco? Ha? Pakiusap lang, huwag mo na ako hanapin, Papa.
uh, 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 lalabas na! Ah, bumalik ka, Amedeo! Amedeo! Balik na! Bumalik ka dito!
Huh?
Eh, sinabi ko na kasing huwag mo akong sundan eh.
Uy, halika rito! Sandro, may unggoy sa barko!
Ah? Oo nga, baka swerte yan. Hulihin natin!
Huwag mo patatakasin!
Ang makahuli sa kanya na!
Grabe, ang bilis niya tumakbo!
Bilis, habulin mo!
Ayun! Huh?
Hoy, Unggoy, bumaba ka rito!
Mm. Huh? Mm, eh. Huh? Uh, uh, ah.
Magmula ngayon ay puro langit at dagat na lang ang titingnan natin.
Opo.
Higupin mo ng malalim ang hangin na mula sa lupa. Ay, salamat. Natapos din. Uy, saan ka nanggaling? Nakita na kita. Tama. Kasama ka ni Rocky kahapon. Hoy, bumalik ka rito! Ay! Bumalik ka rito!
Uy, Uncle, kailan ba kami kakain? Buong gabi na ako nagtatrabaho, gutom na ako. Hmm? Hmm? May kakaiba.
Oh, yan ang agaan! Marco! Bakit ka nandyan?
Rocky!
Hehehe! Huli ka! Nakulong ka sa aking kastilyo, hindi ba?
Oh, Uncle, ano bang ginawa ni Marco?
Pumuslit ang batang ito sa ating barko, kaya isa siyang istokwa!
Oh!
Ha? Bata, akala mo ba malulusutin kita dahil sa ginawa mong yan? Hindi po pwede.
Rocky, tulungan mo ako! Gusto kong pumunta sa Brazil! Didiretso ako sa Argentina!
Argentina?
Nandun ang mama ko! Meron siyang sakit!
Bata, hindi ka sa Argentina didiretso! Sa kulungan ang bagsak mo!
Pwede mo ako ipakulong pagbalik ko dito sa Genoa. Pero pupuntahan ko muna ang mama ko!
Walang naniniwala sa sinasabi mo! Sige na, halika dito!
Oh.
Ah, mm, maayos ka magluto, bata!
Sanay ako rito. Ako ang tigaluto pag wala ang mama ko sa bahay.
Oo? Oh? Eh.
Ah!
Marco! Ah!
Uh!
Ang malas ko naman! Tatlong araw kong inihanda yan para sa pag-alis ng Genoa!
Patawad, Mister Chef. Gusto ko magbayad ng pamasahe para sa biyahe. Nagtrabaho ko ng husto para makaipon.
Mister Rossi, umuwi ba si Marco?
Pwede bang basahin mo ito?
Pero paano magagawa ni Marco na magpunta doon na mag-isa?
Stow away, baka sa Da Vinci.
Pwede. Dalawang barko ang aalis. Ang isa ay sa amin at ang isa naman ay ang Folgore.
Pa- pero...
Sige, magmadali na tayo. Pumunta na tayo sa pantalan.
Miss Gina! Magandang balita! Nahanap na siya!
Ano?
Oo, ang bata ay wala sa ating barko. Doon pala siya sa Folgore nag-stowaway. Nahuli daw yung bata kaninang umaga. Pero ayaw niyang sabihin ang kanyang apelyido at address.
Siya yun! Ang anak kong si Marco yun!
Anak mo siya?
Tara na sa pantalan!
Oo.
Ah.
Anong pangalan mo? Ikaw si Marco, di ba? Marco, anong apelyido mo? Marco, kung hindi ka talaga sasagot sa mga tanong ko, mapipilitan na ako ipadala ka sa police station.
Pakiusap, gusto ko makapunta ng Brazil. Pasakayin niyo na ako rito.
Alam mo ba ang sinasabi mo? Ang barkong ito ay hanggang Brazil lang. Gusto mo lakarin mula Brazil hanggang Argentina? Ha? Ganun ba? Mula Italia para kang lumibot ng Switzerland, Germany, Poland, Ukraine, Romania, Greece at pabalik dito. Paano ka maglalakad ng ganong kalayo?
Ang dagat hindi pwedeng lakaran.
Ha? Ano sinasabi mo?
Sa lupa pwede ako maglakad. Kahit sa dulo ng mundo kaya ko.
Pero sa dagat...
Hibang ka na! Kawawa ka naman.
Oh!
Nakakatuwa kang bata. Interesado na ako sa'yo.
Chef Leo!
Sir Moleni, sa dagat nga naman ay imposibleng maglakad. Pero kung nasa Brazil na siya, pwede na siyang magbarko papuntang Buenos Aires.
Chef Leo, pinapagulo mo lang ang sitwasyon natin dito.
Sa tingin ko, ang batang ito ay hindi nagsisinungaling sa atin. Pabayaan mo na siyang sumakay sa ating barko para puntahan ang mama niya.
Chef Leo!
Kahibangan yan!
Kid, yan ang uniforme mo. Medyo maluwag lang yan ang konti.
Yung unggoy mo, Marco, maayos siyang nasa tuktok ng mast.
Ha?
Nagpapalamig lang siya dun. Heto!
Salamat!
Ayos! Tignan mo nga naman, eksakto pala yan sa'yo. Itiklop mo lang to ng konti.
Chef Leo, ano naman yung ginagawa mo?
Nakikita mo naman siguro, hindi pwedeng magsuot ng maduming damit ang bata dito sa barko.
Excuse me, Chef. Mukhang ang tatay ng bata ay nasa deck ngayon.
Ha?
Mm.
Paalam na.
Sayang naman, hindi ka makakasama sa amin.
Marco!
Siya ba ang anak mo, Mister Rossi? Sige, kuhanin mo na siya. Matigas ang ulo ng isang to.
Hindi! Ayoko! Ayoko umuwi! Pwede mo akong iuwi ngayon pero lalayas ako ng paulit-ulit!
Marco.
Sige, iuwi niyo na ngayon ang batang ito.
Marco.
Bakit kasi hindi mo ako hayaang umalis, Papa? Baliwala na ba sa'yo si Mama? Palagi mo sinasabing isang buwan pa. Kailan mo gagawin yon? Wala kang pakialam sa kalagayan ni Mama!
Mali ka dyan. Ang papa mo ay nagpaplanong magpunta ka na agad doon sa Argentina.
Oh?
Alam mo, kaninang umaga, gusto niyang bumili ng tiket sa Da Vinci.
Da Vinci ba? Nagpapatawa ka ba? Paano mo ikukumpara ang luma at pangit na barkong yon sa aming Folgore na bago at mabilis kesa doon?
Chef Leo!
Paumanhin na lang at pinuna ko ang isang pangit at lumang barko. Tignan niyo na lang pala ang gwapo, makisig at mapagkakatiwalaang mandaragat ng Folgore. Mas ligtas naman si Marco dito. Magsalita ka dyan, Rocky.
Sige po, nagkakilala kami kahapon pero ngayon magkaibigan na kami. Alas diyes po, aalis ang barko.
Pero hanggang Brazil lang itong barko.
Huwag mag-alala. Pagdating sa Brazil, ang iba sa kargamento namin ay ililipat sa barko na pupunta sa Buenos Aires. Kakausapin ko ang kapitan doon na isabay si Marco.
Hindi ako pumapayag sa sinasabi mong yan! Aray, ang sakit!
Tumahimik ka. Para kang batang sumisigaw ng aray ang sakit. Gusto ng anak niyo dito. Kami gusto rin namin siyang kasama.
Ikaw na magdesisyon.
Marco, ikaw na magdesisyon.
Ha?
Marco, dapat ka magpunta sa mama mo. Isama mo si Amedeo.
Papa! Talaga bang pinapayagan niyo akong pumunta roon? Totoo! Pupunta ako!
Captain, nakapagdesisyon na si Marcong sumama sa inyo. Sana pagtrabahuhin niyo siya dito sa barko. Tama ba, Marco?
Mm! Pakiusap!
Captain! Leonardo, kailangan magdagdag pa ng isang crew sa ating barko. Bahala ka na sa pagpili ng bagong crew. Yun lang.
Marco, hindi ako makapaniwala. Ang saya-saya ko! Ang saya-saya ko!
Marco, kapag nagkita kayo ni mama mo, sabihin mong ingatan niya ang sarili niya. Sabihin mo rin sa kanya na kami ni Tonyo ay maayos na ang kalagayan.
Papa!
Yahoo!
Maligayang paglalakbay, Marco!
Mag-ingat ka, Marco!
Kami nang bahala sa kanya!
Huwag kayong mag-alala kay Marco!
Papa! Sabihin mo kay Emilio sa mga kaibigan ko ang tungkol dito!
Huwag mong kalilimutang sumulat!
Mm, susulat ako! Sabihin niyo sa mga kaibigan ko, paalam! Mag-iingat ka palagi, Marco! Mag-iingat ka po, Auntie!
Marco!
Ilang buwan ko ring mamimiss si Marco.
Tama. Pero parang nakikita ko na ang ngiti ni Anna pag nagkita silang dalawa.
Maraming salamat, Papa.
Papunta ka na ngayon, Marco!
Mm, salamat!
<laughs> Yahoo!
Yay! Papunta na ako sa Argentina!
Marco! Naglalaro ka pa rin ba? Ihanda mo na ang pagkain para sa hapunan!
Ay, ay! Masusunod, Chef Leonardo!
Ganyan nga!
Papayagan si Marco na sumakay sa Folgore. At sa unang araw pa lang niya, magsisipag siya sa trabaho. Dahil hindi sanay si Marco sa buhay barko, magiging kabado at balisa siya. Tutulungan siya ni Chef Leonardo na masanay sa buhay dagat. Bibigyan si Marco ng isang assignment na hindi kapani-paniwala. Mabuti na lang at nandun si Rocky at iba pang mga crew para pasayahin siya. Pero ano naman kaya ang assignment ni Marco? Abangan ang susunod na episode! Ang Batang Chef!
朝僕を起こしたお日様がほらもう真上。今母さんを起こしてるんだ。遥かな国の空に登って、母さんおはよう、 Buongiorno mia madre。会いたいな、大好きな母さん、あの雲に乗り大空なんかひとまたぎ飛び込みたいんだ、母さんの胸に。